你行開，你行開。
呢呢隻嘢啊，戴慣太眼鏡肯定，唔肯除啊！我諗戴。哇，識擺 pose 喎，衰
Pag sinunggaban ka yan, be, lumayo ka ng konti.
啊，真係啊！
雞婆婆幾靚。
阿黃，阿黃，
頂。
Ayaw gumalaw. Tapos bigla tayong sunggaban, no?
啊呢 隻嘢啊，
Buhat tayo
Ayun, yung ito.
真係識嘢喎，真係，真係識嘢。
dito.
Chuchu! Ah.
Chinese yan, be. Chinese, Chinese mo.
Chu! Maganda pagalawin. Sino kaya may-ari niyan?
Ang bait naman ng mga to.
Ang laki.
Naka-shade talaga.
Be, para may pang-solong upload siya yung aso.
Ha? Tulong upload.
Oo. Pang solo, pang ano man lang dyan, no? Para.
Ayun siguro ang may-ari yun doon.
Sino ba may-ari niya?
Ano yung matanda na yun?
Nasa, ayun.
Baka lang ah.
Siguro nga. Ay, tumutulong nga yung ilong niya.
Tumutulong ilong, pati yung sipon.
Sipon. Saglit. Ayun, ayun. Natulog na naman.
Hello!
Wala na. <laughs> Gumalaw lang saglit.
Ano naman ang mga to? Hello naman kayo dyan.
Can you show me? Can you, can you get up? Hello?
Yung isa na ganda naka, yung nakadilaw. Yung dilaw talaga ano.
Gumagalaw-galaw.
Hindi siya gumagalaw.
Hello!
Hindi nangangala yun, hindi gumagalaw.
Hey! Get up! Ah, yay!
Ay, natulog na ulit.
Bye!
冇嘢影，嗰隻好鬼 Q 啊，嗰隻。